Heto nga yung dirty kitchen namin dito sa labas ng bahay. Hindi ko nga madalas maipakita ito sa mga videos namin dahil ganito pa nga yung itsura niya. Dito nga rin ako madalas magluto, lalo na kapag ang ulam namin ay pritong isda. Balak kasi namin itong ayusin ngayon, kaya heto, inalis ko na nga yung mga pinggan na hinugasan ko pa nga kagabi. Aalisin ko na rin kasi itong dish drainer na ginagamit namin dito dahil nangangalawang na nga siya. Heto kasing dirty kitchen namin, mga mare, hindi pa siya totally tapos, kaya hayan, tinakpan nga muna namin ng kurtina itong sa may bandang ilalim ng aming lababo. Pero ngayon, naisipan na nga namin silang lagyan ng mga takip para mas malinis at maganda na nga silang tignan. Takip na nga lang ang kulang dito at kaunting ayos dito sa may bandang ilalim ng aming lababo. Bumili nga pala kami ng isang pirasong plyboard pero kalahati lang dito ang magagamit namin. Maliliit lang naman kasi yung mga pintuan na gagawin ng asawa ko para dito. Pagkatapos nga niya makuhanan ng sukat itong ilalim ng aming lababo, hayan, at kinat na nga rin niya itong mga gagawin niyang pintuan. Ito kasing dirty kitchen namin ay nandito sa aming pinakagarahe. Kaya naman pagpasok mo pa lang dito sa aming gate ay ito na talaga yung bubungad sa inyo. Kaya kailangan na talaga namin silang lagyan ng pintuan dahil nakakahiya na nga tignan yung kurtina na nilagay namin. Hydraulic nga pala itong mga pintuan na gagawin niya, kaya hayan, nakapagbutas na siya ng paglalagyan niya ng mga concealed cabinet hinge. At para mapabilis nga kahit papaano ang kanyang ginagawa, hayan, at tinulungan ko na nga siya dito at ako na nga ang nagliha dito sa mga pintuan. Pagkatapos, sinilapat na nga rin niya kaagad para malaman kung tama nga yung sukat. Susukatan muna niya ito pero mamaya aalisin din namin yan dahil meron nga kaming gagawin dito sa mga pintuan. Pinag-iisipan pa kasi namin kung pipinturahan ng mga ito or maglalagay na lang kami ng wallpaper. Ito ding part na to ay balak ko ding ipaayos at ang gusto ko nga dyan ay maglagay ako ng mga hanging shelves. At dahil may plyboard pa nga na natira, hayan, nagpagawa ako ng kahit dalawang piraso lang na gagawin nga niyang hanging shelves. At dito ko nga sila balak ilagay, kaya hayan, inalis na nga muna namin itong mga gamit na nakalagay dito. Ang gusto ko kasing gawin dito ay minimalist lang ang design para hindi nga siya makalat tignan. Ito kasi yung part ng aming dirty kitchen kung saan nga kami nagluluto. Pinaalis ko na nga sa asawa ko itong shelves na pinagpapatungan nga namin ng mga condiments. Pagkatapos, nagsukat na nga rin siya para dun sa mga hanging shelves na ilalagay namin. Wallpaper na nga lang pala ang gagamitin namin pambalot instead nga na magpintura pa kami. Ang nagustuhan kasi namin sa wallpaper na to ay mukha talaga siyang kahoy. Lalo na kapag nakadikit na at hindi mo nga mapapansin na wallpaper lang ito. Gusto ko rin kasi na maiba naman ang kulay ng aming dirty kitchen dun sa aming kitchen sa loob. Kaya saktong-sakto nga itong wallpaper na gagamitin namin dahil team kahoy din tayo. Na-ready na nga rin pala ng asawa ko itong mga parang pako na paglalagyan nga niya ng mga hanging shelves. At ganito na nga yung itsura nila pagkatapos nga madikitan ng wallpaper. At para mas matibay nga ang pagkakalagay ng mga ito, hayan, at naglagay pa nga siya ng glue. Saglit nga lang ay nailagay na rin niya itong dalawang pirasong hanging shelves at sobrang nagustuhan ko nga dahil napaka-minimalist lang ng design nito. At ganito nga yung itsura nila pagkatapos nga niyang mailagay. At dahil nagustuhan ko nga ang kinalabasan, kaya naman ganito na lang yung pinambalot namin dun sa mga pintuan ng cabinet. At tama lang talaga ang naging desisyon namin na wallpaper na lang ang ilagay kesa nga sa magpintura pa kami. Tignan nyo naman kasi at napakaganda at sobrang achieve na achieve nga dito yung pagiging team kahoy. Kung gusto nyo nga rin ng ganitong wallpaper, yung link ilalagay ko na lang dyan sa may comment section. Natapos na nga Mabalutan yung mga pintuan dun sa ilalim ng aming lababo, kaya naman dito na kami sa aming hanging cabinet. At kahit nakapintura na nga sila ng kulay puti, napagdesisyonan pa rin namin na balutan na rin sila ng wallpaper para matchy-matchy talaga. Ang dami nga ding nagtatanong ng link kung saan ko ba nabili yung aming hanging cabinet. Wala po akong maibigay na link dahil gawa po yun ng asawa ko. Well, anyway, hindi pa nga ito totally tapos dahil wala pa nga silang handle. At maglalagay pa nga ako dyan ng mga kitchen decoration, kaya abangan nyo ang aming susunod na video. O siya, mga mare, hanggang dito na lang muna. Kita-kita na lang tayo sa total makeover ng aming dirty kitchen.